Hinalang nabiktima po ng Dugo-Dugo Gang at tinatayang nasa dalawampung milyong piso ang natangay ng sindikato. Para sa karagdag detalye, may live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Patuloy na kinakapa ng Mandaluyong Pulis kung ang mga miyembro ng organized crime group na Dugo-Dugo Gang ang nambiktima sa isang kasambahay sa isang exclusive subdivision sa Mandaluyong City. Aabot, Jiggy, sa dalawampung milyong pisong halaga ng pera at mga alahas ang natangay ng suspect mula sa labing-sais anyos na kasambahay na tinawagan ng isang babaeng suspect. Sa patuloy, Jiggy, na pagsisiyasat ng pulisya, nabigo silang matrace ang lokasyon ng babaeng suspect. Ang naging modus ayon sa Mandaluyong Pulis, tumawag ang babaeng suspect sa cellphone ng kasambahay at sinabing na disgrasya ang amo nito. Inutusan di umano ang kasambahay na distrungkahin ang kaldero at pilit na ipinadala ang pera at alahas na laman nito sa isang lugar sa Caloocan. Lingid umano sa kaalaman ng kasambahay, nahulog na siya sa bitag ng sindikato. Malayang nakalabas ng gwardyadong gate ang kasambahay dahil ultimo ang mga security guard na naka-duty. Tinawagan, Jiggy, ng mga suspect at sinabihang palabasin ang kasambahay. Lumitaw sa investigasyon na bago maganap ang krimen na ito kahapon, ilang beses nang tumawag sa landline ng biktima ang mga suspect. Dito nakuha ang cellphone number ng kasambahay at dito rin inalam kung anong oras umaalis at umuwi ang kanyang amo. Pero hindi raw ito nabanggit ng kasambahay sa kanyang amo sa pag-aakalang lehitimo at hindi naman masasamang loob ng tumatawag sa telepono. Sa ngayon, wala na sa kustodiya ng pulisya ang kasambahay. Kumbinsido rin daw ang amo nito na biktima rin ng kasambahay at hindi nakipagsabwatan sa mga suspect. Paalala ng pulisya sa publiko, i-orient ang mga kasambahay tungkol sa modus na ito para hindi makapambiktimang muli. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.